Sunday Family Day, si Paulo lang naman ang naging driver nila. Parte na talaga ng pamilya. Ang daming natutuwa kapag ipinapakita na close din ito sa mga kamag-anak ni Kim Chiu. Hindi lang si Mrs. ang inaalagaan, pati ang mga pamangkin na rin. Alam niyo naman itong si Kimmy. Itinuring ng mga anak ang pamangkin. Kaya lahat ginagawa rin para maganda ang buhay nila. Para sa mga bata at sa magandang kinabukasan. Deserve na deserve ang rest day with family. Kahit medyo maulan, nakapaglaan pa rin ng time. Buti na lamang, one call away lagi ang driver ni Kimmy. Ramdam na ramdam na malakas talaga si Chinita Princess kay Paulo Avelino. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, hindi ko maintindihan ang mga haters. Kahit sa mga social media, nagkakalat sila. Pati sa Showtime Live, ang dami nilang nag-iingay. Ayaw nila ang ugali ni Kim Chiu. Hindi nakikita kung gaano kabait nito. Ano naman kung masayahin? Pinapalabas kasi nila na pinagtsatsagaan lang siya ni Paulo Avelino dahil daw sa magandang career. Pero parang malabong mangyari. Hindi naman ganoong ang personality ni Paulo. Kapag ayaw niya sa isang tao o sa kahit ano paman yan, hindi niya ipipilit. Masyadong straightforward kaya malabong sasaktan niya lang si Kim Chiu o paiiyakin. Masyado nang malalim ang kanilang pinagsamahan. Hindi na biro ang kanilang relationship. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?